Ang sitwasyon ay kritikal, at sa sorpresa ng lahat, ang mahiwagang pulubi ang nanguna. Pinamamahalaan niya ang pangangalagang medikal na may kahanga-hangang kasanayan. Ang ilang mga tao ay nag-aalangan, nagtataka kung sino ang hindi kilalang tao na ito ang manguna sa isang komplikadong operasyon, ngunit walang ibang pagpipilian kundi magtiwala sa kanya. Ang lahat ay malapit nang matuklasan ang katotohanan sa likod ng nakakaintriga na figure na ito. Sana nasiyahan ka sa kwentong ito. Si Lambak ng Hiwaga ay isang kaakit-akit na maliit na bayan na nakalagay sa kanayunan. Ang sentro nito ay nakahiga sa paanan ng marilag na mga bundok, na may isang masiglang ilog na buong buo na paikot-ikot sa bayan. Ang isang kakaibang tulay na may rustic charm ay nakakonekta sa dalawang panig ng bayan, na lumilikha ng isang simbolikong link sa pagitan ng mga residente at mga bisita. Ang bayan ay nagpalabas ng katahimikan at katahimikan, na umaakit sa mga turista mula sa buong bansa na naghahanap ng mga nakamamanghang daanan at tanawin. Sa taglamig, ang magagandang mga taluktok ng nyebe ay naging mga perpektong tanawin, pagguhit ng mga mahilig sa sports at mga mahilig sa kalikasan. Habang ang turismo ay ang tibok ng puso ng bayan, hindi nito binago ang kakanyahan ng mga lokal. Ang pamayanan ng Lambak ng Hiwaga ay kilala sa pagkakaisa at pagkakaisa nito. Kahit na sa pag-agos ng mga bisita, ang mga bono sa mga naninirahan sa bayan ay nanatiling malakas, tinatanggap ang lahat na may bukas na armas. Naunawaan ng mga residente ang kahalagahan ng turismo para sa lokal na ekonomiya at nagtulungan upang magbigay ng isang natatanging at di malilimutang karanasan para sa mga bisita. Ang mga lokal na negosyo, tulad ng mga cafe, mga tindahan ng bapor, at kaakit-akit na mga inn, ay umunlad habang pinapanatili ang pagiging tunay ng lugar. Ang nakapaligid sa bayan ay maraming mga hiking na mga daanan at mga ruta ng pagbibisikleta na nagpapahintulot sa mga turista na galugarin ang kalikasan ng rehiyon. Inayos din ng komunidad ang mga pagdiriwang at mga kaganapan sa kultura sa buong taon na ibinabahagi ang kanilang mayamang kasaysayan at lokal na kultura sa mga bisita. Sa gitna ng kaakit-akit na tanawin na ito, ang isang nakakaintriga na figure ay nagsimulang makuha ang atensyon ng mga residente. Ito ay isang matandang lalaki na mukhang gumala-gala sa mga kalye ng maliit na bayan. Sa pamamagitan ng isang disheveled na hitsura, naglalakad siya sa paligid ng labas, palaging tumitingin, kung minsan ay nakaupo sa isang parisukat ng maraming oras sa pagtatapos. Ang mga residente ay nagsimulang magtaka tungkol sa kwento ng mahiwagang taong ito na naging palaging presensya sa sentro ng bayan. Sinubukan ng ilan na lumapit sa kanya, nais na matuto ng higit pa tungkol sa kanyang buhay at paglalakbay, ngunit husay na umiwas siya ng anumang mga pagtatangka sa pakikipag-ugnay.
Walang sinuman ang maaaring magtipon ng impormasyon tungkol sa kanya, at tulad ng paglitaw niya, mawawala siya nang walang sinuman na alam kung saan siya naninirahan. Kung walang konkretong impormasyon, ang mga residente ay nagsimulang ipagpalagay na maaari siyang maging isang pulubi, dahil ang kanyang hindi masiglang hitsura ay tila sumusuporta sa ideyang ito. Sa paglipas ng panahon, ang pagkakaroon ng mahiwagang tao ay naging isang likas na bahagi ng buhay sa lambak ng Hiwaga. Ang mga una na nadama ay hindi mapakali tungkol sa kanyang presensya sa mga lansangan at mga parisukat ay hindi na nakaramdam ng anumang takot. Ang aura ng misteryo na nakapaligid sa kanya ay nagbigay daan sa isang pakiramdam ng katahimikan at tiwala. Ang mga tao ay nagsimulang mapansin na sa kabila ng kanyang pagsisiyasat at kawalan ng pakikipag-ugnay sa iba, ang tao ay mapayapa at magalang. Hindi siya kailanman nagdulot ng mga problema o kaguluhan sa lungsod, simpleng paglalakad ng mahigpit sa paligid, tinatangkilik ang kagandahan ng tanawin at ang kapaligiran sa paligid niya. Sa pagdating ng tag-ulan, ganap na nagbago ang kapaligiran ng lungsod. Ang aktibidad ng turista ay praktikal na tumigil habang ang mga daanan ay sarado at ang pag-navigate sa ilog ay ipinagbabawal dahil sa masamang kondisyon ng panahon. Ang mga residente ay umatras sa kanilang mga tahanan, naghahanap ng kanlungan at proteksyon mula sa patuloy na pag-ulan at bagyo. Habang nahaharap sa lungsod ang mga hamon ng panahon, ang pag-aalala sa mahiwagang tao na gumagala sa mga lansangan ay naging isang paksa ng talakayan sa mga residente. Sa paggalit ng panahon, ang mga tao ay nagsimulang magtaka kung saan siya maaaring mabigyan ng tirahan mula sa lahat ng walang tigil na pag-ulan. Sa taong iyon, ang ulan ay tila mas matindi kaysa sa dati, at ang lahat ay nagpapahiwatig na ang lungsod ay malapit nang harapin ang isang serye ng mga dramatikong kaganapan. Habang ang lungsod ay nakalagay sa isang maulan na madaling araw, isang nakakatakot na tunog ang sumira sa katahimikan ng gabi, na napunit sa kapaligiran ng katahimikan. Isang kakila, kilabot na pagguho ng lupa ang naganap, na nagdulot ng isang tunay na trahedya. Ang isang inn na matatagpuan sa mga bundok ay napabagsak ng labis na kapangyarihan ng kalikasan. Sa kabutihang palad, walang mga panauhin sa sandaling iyon, ngunit ang pamilya na namamahala sa inn ay malamang na inilibing sa ilalim ng isang masa ng lupa at mga labi. Ang trahedyang kaganapan na ito ay ang unang pag-sign na ang isang bagay na kakila, kilabot na mangyayari. Ang lungsod ay nagsimulang madama ang lumalagong kaguluhan habang ang pag-ulan ay nagpatuloy ng walang tigil. Habang ang mga tubig ng ilog na tumatakbo sa lungsod ay patuloy na tumaas ng mabilis, ang takot sa isang napipintong pag-apaw ay lumaki sa mga residente. Ang sitwasyon ay naging mas nakababahala habang ang mga koponan sa pagliligtas ay nagpupumilit upang maghanap ng mga biktima ng pagguho ng lupa, at ang mga bagong lugar ay nagsimulang magdusa mula sa epekto ng walang tigil na pag-ulan. Sa pagbabanta ng baha na mapasok ang mga lansangan at nakakaapekto sa maraming mga rehiyon ng lungsod, naging malinaw na kinakailangan ang kagyat na paglisan.
Ang katamtamang tulay na nagkokonekta sa magkabilang panig ng lungsod ay naging tanging ruta ng pagtakas para sa mga residente. Nang walang oras upang mag-ekstrang, ang mga residente ay nagtipon lamang ng mga mahahalagang at nagtakda upang maghanap ng kaligtasan. Ang mga ambulansya mula sa mga kalapit na lungsod ay tinawag upang tumulong sa pagdadala ng mga pasyente na naospital sa mga lokal na pasilidad, tinitiyak na ang mga may sakit ay maaari ring alisin sa panganib zone. Si Lambak ng Hiwaga, na dating kilala para sa katahimikan at mabuting pakikitungo, ngayon ay natagpuan ang sarili nitong nakaharap sa isang nagwawasak na sitwasyon. Sa bawat lumipas na sandali, ang mga bagong lugar sa mga bundok ay sumuko sa walang tigil na puwersa ng malakas na ulan, tumataas na kaguluhan at gulat sa mga residente. Halos lahat ng mga naninirahan ay umalis na sa lungsod nang may naganap na nagwawasak. Ang mga tubig ng ilog ngayon ay sa wakas ay umaapaw, tinanggal ang tulay. Ang istruktura na minsan ay pinagsama ang lungsod ngayon ay dinala ng walang katapusang puwersa ng tubig, na higit na ihiwalay ang komunidad at iniwan ang ilang natitirang mga residente ng walang anumang ruta ng pagtakas. Sa gitna ng kapahamakan, ang mga residente na nanatili pa rin sa lambak ng Hiwaga ay natagpuan ang kanilang sarili na walang kapangyarihan sa harap ng madugong sitwasyon. Sa kanilang pag-asa ay nabasag at hindi sigurado kung saan tatalikod, lahat sila ay nagtipon sa istruktura na tila maaasahan sa kritikal na sandaling ito, ang ospital sa lungsod. Habang ang mga nakaligtas ay naghanap ng kanlungan at ginhawa sa ospital, nagulat sila nang mapansin na ang mahiwagang tao na gumala sa mga kalye ay kasama rin sa kanila. Ang kanyang nakakainis at tahimik na figura ay tila nakakakuha ng higit pang misteryo sa gitna ng hindi nagbabago na trahedya. Ito ay sa sandaling ito na ang koponan ng pagliligtas ay dumating kasama ang isa sa mga tagapangasiwa na naalis sa pamamagitan ng pagguho ng lupa. Ang masamang kondisyon ng panahon ay pumigil sa mga doktor na manatili sa ospital, at lahat sila ay inilikas kasama ang mga pasyente. Ang paghihirap at pag-aalala ay hinawakan ang mga residente dahil maselan ang sitwasyong medikal, at ang tagapangasiwa ay nangangailangan ng agarang pag-aalaga. Sa kasamaang palad, ang mga helikopter ay hindi maabot ang lungsod dahil sa patuloy na pag-ulan at malakas na hangin. Ang mga nurse na nanatili sa ospital ay nagsimula ng mga paunang paggamot para sa mga nakaligtas sa trahedya, ngunit mahirap ang sitwasyon at malawak ang pinsala. Noon ay nagulat ang lahat sa mga kilos ng mahiwagang tao. Hindi niya inaasahang pinangasiwaan ang sitwasyon na nagbibigay ng tumpak na mga tagubilin at paggamot sa pasyente na may kahanga, hangang kasanayan at kaalaman. Ang ilang mga tao ay itinuturing na huminto sa kanya, binigyan ang kanyang disheveled at walang magawa na hitsura, ngunit sa lalong madaling panahon ay naging maliwanag na hindi lamang siya isang hindi kilalang pulubi. Sa mastery, ang mahiwagang tao ay gumabay sa mga nurse at hiniling na ang operating room ay ihanda kaagad dahil kinakailangan ang emergency intervention.
Sa harap ng kanyang kamangha-manghang mga kakayahan, walang sinuman sa ospital ang nag-atubiling sumunod sa kanya at sundin ang kanyang mga utos. Nang magsimula ang operasyon, ang lahat ng mga mata ay naayos sa lalaki na nangunguna sa pangkat ng makeshift medical. Habang tumatagal ang interbensyon, isang pakiramdam ng pagkadali na halong may lumalaking tiwala sa taong nakakaaliw na tao. Nang matapos ang operasyon, isang kolektibong buntong hininga ng kaluwagan ang sumigaw sa silid. Ang emergency intervention ay naging matagumpay, at ang buhay ng pasyente ay na-save, salamat sa pamumuno at kasanayan ng mahiwagang tao. Ang mga pagpapahayag ng pasasalamat at paghanga ay kumalat sa buong silid, at kinilala ng lahat na sila ay nasa pagkakaroon ng isang tunay na bayani na ang pagkakakilanlan at pinagmulan ay nanatiling misteryo. Lumipas ang mga oras, at sa wakas, ang pag-ulan ay huminto, na pinapayagan ang natitirang mga residente na lumikas ng helikopter sa isang ligtas na lokasyon. Sa kaluwagan, ang pamayanan ay naiwan sa lungsod na sinag ng bagyo, na dala nila ang pag-asa na muling itayo ang nawala. Tulad ng pagkalat ng balita ng misteryosong Beggas Heroic Act, isang dedikadong reporter ang pinamamahalaang upang alisan ng katotohanan ang buong katotohanan tungkol sa taong nakakaaliw. Ang naisip ng lahat ay isang simpleng pulubi ay, sa katunayan, isang kilalang doktor na nagngangalang E. Ricardo. Ang mga pangyayari na humantong sa kanya upang magpatibay ng hitsura na iyon at mabuhay na liblib sa mga bundok ay lumiwanag. Ricardo ay naging isang mahuhusay na siruhano, ngunit ang isang trahedya na kaganapan ay pinagmumultuhan sa kanya. Sa isang kritikal na sitwasyon sa panahon ng operasyon, gumawa siya ng isang kontrobersyal na desisyon na nagreresulta sa pagkawala ng buhay ng isang mahalagang bata. Bagaman hindi formal na napatunayang nagkasala ng kamatayan, ang bigat ng responsibilidad at pagsisisi sa kanya ng labis na pagpapahirap sa kanya. Hindi makaya ang emosyonal na pasanin, pinili ni E. Ricardo na lumayo sa kanyang dating buhay at maghanap ng kanlungan sa mga bundok ng lambak ng Hiwaga. Iniwan niya ang lahat, kasama na ang kanyang matagumpay na karera, upang manirahan sa pag-iisa, itinatago sa likod ng isang mapagpakumbaba at hindi kilalang hitsura. Ang trahedya ng gumuho na inn at ang pangangailangan upang matulungan ang mga biktima ng kalamidad ay nagdala ng kanyang pambihirang mga kasanayan sa medikal. Sa sandaling ito ng matinding pangangailangan, hindi niya maiwalang bahala ang kanyang tunay na pagtawag at ang kaalaman na nakuha niya sa mga nakaraang taon. Habang nakabawi ang lungsod mula sa epekto ng nagwawasak na pag-ulan, ipinahayag ang tunay na pagkakakilanlan ni E. Ricardo, at niyakap siya ng mga residente ng Lambak ng Hiwaga. Sa mga sumusunod na buwan, ang bayan ng Lambak ng Hiwaga ay sumailalim sa isang matinding yugto ng muling pagtatayo. Ang tulay ay naayos na, tulad ng mga tahanan at negosyo na nasira ng lakas ng pag-ulan. Habang binago ng pisikal na lungsod ang sarili, ang pinakadakilang pagbabagong anyo ay naganap sa buhay ni E. Ricardo. Matapos ang kanyang pagganap sa panahon ng trahedya, natagpuan ng doktor ang isang bagong pananaw para sa kanyang pag-iral.
Dahan-dahan, sinimulan niyang iwanan ang bigat ng nakaraan at dalhin lamang ang mga aralin na gumawa sa kanya ng isang mas mahusay na tao. Ricardo ay hindi na nagtago sa mga anino ng kanyang nakaraan. Sa halip, naglalakad siya ngayon sa mga lansangan na may ulo ang kanyang ulo, binati ng may paggalang at pasasalamat ng mga residente. Ang mga scars ng nakaraan ay naroroon pa rin, ngunit nalaman niya na malalampasan niya ang mga ito at, higit sa lahat, matuto mula sa kanila. Ang kanyang puso ay puno ng pag-asa at nabagong layunin. Ngayon nagtatrabaho muli sa City Hospital, natanto ni E. Ricardo ang kanyang tunay na layunin. Ang mga paghihirap ay maaaring mukhang napakalaki, ngunit sa mga sandali ng pinakadakilang hamon na ipinahayag ang ating tunay na lakas. Kapag pinili nating harapin ang ating mga takot at traumas, matutuklasan natin ang kapasidad ng tao upang malampasan at ibahin ang ating sarili. Kung nasiyahan ka sa kwentong ito, mangyaring bigyan ito ng gusto at mag-subscribe sa channel. Mag-iwan ng komento na may isang numero mula 1 hanggang 5 upang ipaalam sa amin kung gaano mo nagustuhan ang kwento. Gayon din, panoorin ang video na kasalukuyang nasa iyong screen. Magkita tayo agad.